<clears throat> Excuse. Okay, so naka-live to. Ayan. Okay, so naka-live po tayo mga boss ngayong araw ng Lunes. Ayan, so sa mga bagong pasok dyan na nanonood sa atin, share ninyo palihog ang atuang live mga boss. Bagdok sa Lunes. Okay, so magandang tanghali po Pilipinas. Nari. So lahat na po ba nakapag-share mga boss? So meron tayong 4 na viewers. Sige lang, share lang ninyo mga boss. Pito, yan, meron na tayong pito. May pito na tayo, may pito. So palihog ko ninyo mga boss, pakishare ang atuang live. Palihog mga boss, pa-share atuang live. Sayang ang atong 70 per. Oy! Talagang nakaligtas ang ating gihatag na kombi kahapon mga boss, no? Sa atuang best pair nato kahapon sa linggo, 70. Ano ba ngayon? Martes na pala ngayon. Lunes pala kahapon. So, mali to guys. Monday. Ano ba ngayon? Martes na pala ngayon guys, di ba? Martes, sorry. Martes na tayo ha. Martes pala, Martes. Akka, nalipat ko guys. Martes na karon, Lunes, Martes. Martes na karon na, Martes. Nalipat ko guys. Sorry, Martes. Karon Martes. Kahapon is Lunes. Wala ka. So, tama itong pizza guys. August 6, no? August 6. Okay, so ayan. Martes ka karon.
Martes, ulitin na lang natin yun mamaya. So palihog ko ninyo guys, pa-share lang atong live. Salamat. Ayan. So share ninyo itong live mga boss. Monday, so Martes, 21 live viewers. So share ninyo guys, pa-share na atong live. So mo ni guys ang atong resulta kahapon na 2 PM 075 740. So muntik tayo talagang kargang duha, no? So sa naka 70 all pair kahapon, congrats na lang ha. Sa naka 70 all pair, naggawas jud na atong pair na 70. Yun nga lang, iba atong partner. So ang atong dito is 780, di ba? 780 ang ating kumbi kahapon. Meron pa tayong 701, 702, meron tayong 709. So talagang ito, no, 4 yung mga na-pick up natin sa 70, itong pa talaga guys ang lumabas na 5-4 sa atong gi-pick up na 70 all. So sayang, halos apat ang kinuha natin mga boss. Yung hindi natin na mga sinelect sa 70 pair, yun ang naglabas talaga naman. Dito, nagpahabol pa ko dito guys, no, na tayaan pa din natin ang ating 780, 'di ba? So wala talaga dahil 827 ang resulta. Nawala na yung 0. So sayang. So pakilista po ninyo mga boss ang ating mga numero ngayon araw po ng Martes. So gwapo ning atong numero ha. Minatay gyapon na 70 per. So time check muna tayo mga boss. Ayan oh, alas 12:38 ha. So bilisan lang natin to. So ang atong guide natin, mo na tong guide ha. Guide na to, possible na mag-raise ngayon si size 3. Mo na tong best guide ha mga boss. Older natin tong atong mga guide. Size 3, 9 at mo ini. Hindi ba tayo 4? 4. 4. Mo ini itong numero. Ayan, 4. So mo ini itong mga boss ang so mo ini itong best number si 6 at si 3. Ayan. So meron tayong kombi dito para sa atong depensa. Gwapo na itong depensa. Live. So sa depensa, meron tayong 316, 416 at 346. Ayan. So pwede pa kayo mga boss mag 63 all tayo ha. 63 all. Mga ini 63 all. Ayan. Partnerin ninyo mga boss kung mayroon kayong pamartner sa 63 all natin. Ayan o, 63 all. Yan itong best pair nato, 63 all. 63 all mga boss, target rumble to ha, target rumble. Kaya natin depensa mga boss ha.
Martes guide na to. Oh, sa ganahan sa 63 all, partner na lang ninyo mga boss. Next tayo. Wait lang. 396. So nindot ni mga boss sa 2 PM. Target Rambula 2 PM, 5 at 9 PM. Nindot na siya tayaan. Pwede po natin yan habulin. Kanang numero nga 89396. 896 at 396. Mao na itong pabonus, no? Kusog ni sa alas 2, alas 5 at alas 9 kaning 896 mga boss. Inuulit ko po, kusog ni sa alas 2, alas 5 at alas 9. Okay. So, balikan lang ninyo na. Dito tayo mga boss sa ating VIP, no? VIP number. So, sim gihapon mag-pick up tayo og usa, mayroon tayong mga boss ha, kasi best na to ang size. So, double. Babalik ko lang yung double. Ano yung double natin? 665 or 556. Target rumble. May natin double. Sa ganahan sa double ha. Best na ako ang size mga boss. Size. Size. So, best na ako. Yan ang doubles natin. Okay, sa ganahan sa doubles. Next tayo. Basta best na ako ang size, isulod ko lang si doubles ha. Iska. Iska naton 354 mga boss. Mauni itong eskalera, 354 target rumble. Sa ganahan sa eskalera, 354 mga boss. 354 ha, 354. Mauna siya. Next tayo sa atoang VIP number. VIP number. Mo itong VIP, VIP. So, same gihapon, dalawa po akong VIP. Nasa GC po yung isa mga boss. Pipick up po ako ng isa dito para sa ating mga viewers. So, gwapo ni mga boss, no? Katong atong double mga boss, i-order na ha. Atong double ha. Kay best na ako ang size. Okay, so ang VIP number natin mga boss, mao ni. Sana mulusot ni mga boss para sa tanan. Para sa tanan ni. Okay, so meron tayong 9, 5, at 6. Okay ni. Last 3 ninyo ha. 56, 59, At 96. So, mao na siya akong VIP number. Pero dalawa yan mga boss, nasa GC members po natin. Ayan, sa mga gustong sumali na atong GC mga boss, VIP. So, i-PM lang po ninyo si Boss Thor. At syempre, pwede rin po kayo sumali sa ating community, sa ating YouTube channel. So, puntahan nyo lang po ang join button. Tapos local lang ninyo mga boss para makasali kayo sa ating community kay YouTube. Okay, so singit ko lang po mga boss. Ayan, sa mga gustong modula ng ating online Swertres tayo na may last to mga boss, i-search lang ninyo si Boss Thor. Ayan. So, nakapin po yan ang atong online taya mga boss. Ayan po. Tapos local lang ninyo na, nakapin na po yan. Ayan, kulay blue na yan, naka-highlights, all in one apps po yan natin mga boss. So, yan po yung ating new at bago nating online Swertres. So, yan lang po mga boss.